Siyam na suspect sa nakumpiskang forty-five million pesos na hinihinalang shabu sa Zamboanga City, nakatakas sa detention cell ng P D E A. Habang Korte Suprema gumagawa na ng panuntunan para mapalaya ang mga walang pampiyansang first offender habang dinidinig ang kanilang kaso. Yan at iba pa sa mga sa Express Balita ni Gab Villegas.
Nakatakas mula sa kanilang detention cell ang siyam na suspect sa higit isandaang milyong pisong shabu na nakuha sa Zamboanga City. Ayon sa P D E A, binutas ng mga suspect ang kisame ng kanilang detention cell. Unang naaresto ang mga suspect sa buy-bust operation noong May three kung saan narecover sa kanila ang dalawampu't isang kilo ng hinihinalang shabu na pinakamalaki sa Zamboanga Peninsula. Nagkasundo ang PhilHealth at Philippine Information Agency para sa mas malawak na information dissemination ng konsultasyong sulit at tama o Konsulta Program. Bukod pa sa dati ng serbisyo at laboratory tests, sakop din ng programa ang breast cancer at mental health. Inaprobahan ng Department of Budget and Management ang paglikha ng apat na libong contractual position sa D S W D. Bukod sa mas mabilis at maayos na implementasyon ng four Ps, magbibigay din ito ng karagdagang trabaho. Mas mapapadali na ang pagkuha ng trabaho ng mga nagtapos ng senior high at technical vocational livelihood courses sa Pilipinas. May mandatory assessment sa mga S H S at T V L graduate. At kapag pumasa, tatanggap ng national certificate para makakuha ng trabaho. Bumubuo ng bagong rules of procedure ang Korte Suprema upang mapalaya ang mga first offender na walang pampiyansa. Ayon sa S C, inaatasan ng mga hukom na tignan ang kalagayan ng first offender kung siya ay mahirap, buntis o may sakit at maaaring palayain pansamantala habang nililitis ang kanilang kaso. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.